May mga babae na kahit anong pilit nilang umiwas, hindi nila maiwasang mahumaling sa ilang lalaki. Kahit may asawa na sila, may kakaibang hatak ang mga lalaking to, isang aura na nakaka-addict. Hindi ito tungkol sa looks o pera. Ang totoo, may limang sikreto silang dala. At sa video na to, malalaman mo kung ano ang mga sikreto na yon. Mga sikreto na maaaring baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa sarili mo bilang lalaki. Secret number one. Hindi sila desperado sa atensyon. Ito ang unang sikreto at pinakamalaking pagkakaiba nila sa karamihan ng lalaki. Hindi sila desperado. Kapag ang lalaki ay laging nag-aabang ng reply, laging online, laging nagpapadala ng messages, ang dating ay needy. At tandaan mo, ang neediness ay unattractive. Para kang nagbebenta ng sarili mo ng palugi. Ano ang ginagawa ng mga lalaking hinahabol? Busy sila sa sarili nilang buhay. May mga ginagawa silang goals na mas importante kaysa sa paghabol ng babae. Hindi sila natatali sa kung magre-reply ba o hindi ang babae. At dahil dito, nagiging rare commodity sila. Kapag hindi mo ipinapakita na kailangan mo sila para mabuo, doon sila nagkaka-interes. Dahil karamihan ng babae, gusto nila ng lalaking buo na, hindi yung kailangan pang punan. Practical example, isipin mo yung lalaking laging nasa paligid mo, nag-aalok ng tulong sa lahat ng oras. Sa una, mapapansin mo. Pero sa katagalan, nakakasawa. Pero yung lalaking minsan lang lumapit, minsan lang magpakita, pero confident sa sarili, yun ang mas naa-attract. Secret number two, may natural na charm at relaxed confidence. Ang pangalawang sikreto ay ang kumpiyansa, pero hindi ito yung mayabang na kumpiyansa. Ito ay relaxed confidence. Ang babae ay marunong makadama kung ang isang lalaki ay totoo o peke. Kapag pilit, awkward ang dating. Kapag relax at natural, ramdam nila. Signs ng relaxed confidence. Hindi ka natatakot makipag-eye contact. Hindi nanginginig ang boses mo kapag nagsasalita ka. Hindi ka nagmamadali o nagpi-flex ng kung anong meron ka. Ang ganitong confidence ay hindi kailangan ng maraming salita. Kahit simpleng titig, simpleng lakad, at simpleng ngiti, ramdam na agad.
Mas malalim pa, relaxed confidence means kaya mong tanggapin ang sarili mo. Hindi mo kailangan magkunwaring iba. At kapag tanggap mo ang sarili mo, mas lalo kang nagiging attractive dahil bihira ito sa mga lalaki ngayon. Secret number three. Hindi madaling matitinag. Ito ang sikreto na nagiging dahilan kung bakit sila hinahabol. Ang mga lalaking ito ay hindi basta natitinag. Karamihan ng lalaki, madaling mag-react. Konting pang-aasar, nagagalit agad. Konting problema, nagpapanik agad. Konting drama, nawawala na ang kontrol. Pero ang lalaking hinahabol ng babae ay steady. Kahit anong test ang ibato sa kanya, hindi siya natataranta. Kapag may away, hindi agad sumusuko sa galit. Kapag may tukso, hindi agad bumibigay. Kapag sinusubukan siyang i-provocate, chill pa rin siya. At dito pumapasok ang malaking bagay: security. Ang babae ay natural na humahanap ng lalaking magbibigay ng sense of stability. Kapag nakita nilang hindi ka madaling masira o mabuwal, mas lalo silang naaakit. Real life angle. Isipin mo yung lalaking kahit sira ang gulong ng sasakyan, relax pa rin, may solusyon. Samantalang yung isa, nagwawala, nagmumura, at walang alam gawin. Sino sa tingin mo ang mas attractive sa mata ng babae? Secret number four. May misteryo. Ito ang sikreto na nagiiwan ng matinding impact. May misteryo sila. Ang lalaking hinahabol ay hindi bukas na libro. Hindi lahat ng iniisip niya, sinasabi niya. Hindi lahat ng ginagawa niya, pinopost niya. Hindi lahat ng sikreto niya, ibinubunyag niya agad. At dahil dito, nagkakaroon ng curiosity. At tandaan mo, curiosity fuels attraction. Paano lumalabas ang misteryo? Hindi ka laging nag-u-update kung nasaan ka. Hindi lahat ng bagay ay ikinukwento mo. Pinapakita mong may sarili kang mundo na hindi basta-basta napapasok ng kahit sino. Ang misteryo ay parang apoy na hindi madaling patayin. At sa babae, mas mahirap kang makalimutan. Kahit anong gawin nila, lagi silang nagtatanong, ano kaya ang iniisip niya ngayon? Ano kaya ang susunod niyang gagawin?
Secret number five. May malinaw na paninindigan at direksyon. Ito ang huling sikreto at ito rin ang pinaka-core ng lahat. May paninindigan sila. Ang lalaking hinahabol ay hindi yung nakikisabay sa uso. Hindi rin sila yung tipong madaling sumuko. Sila yung may malinaw na prinsipyo, may sariling diskarte sa buhay, at hindi natitinag kahit mahirap ang sitwasyon. Bukod dito, may direksyon sila. Hindi sila basta-basta nadadala ng kung ano ang uso. Alam nila kung saan sila papunta at pinapakita nila ito sa kilos nila. Bakit ito attractive? Dahil karamihan ng lalaki ay parang lutang. Walang plano, walang malinaw na landas, at umaasa lang sa swerte. Pero ang lalaking may paninindigan at direksyon, rare. Kaya kapag nakilala sila ng babae, mahirap silang kalimutan. Kung babalikan natin, ang limang sikreto ng mga lalaking hinahabol ng babae ay hindi tungkol sa pagiging gwapo, mayaman, o sikat. Sa totoo lang, maraming lalaki na may looks at pera pero hindi hinahabol kasi kulang sila sa ugat ng tunay na atraksyon. Ang sikreto ng mga lalaking ito ay simple pero malalim. Hindi sila desperado, kaya may dignidad. May natural silang charm at relaxed confidence. Kaya ligtas ang babae sa presensya nila. Hindi sila madaling matitinag, kaya sila ang sandalan. May misteryo silang dala, kaya hindi sila madaling kalimutan. At higit sa lahat, may paninindigan at direksyon sila sa buhay, kaya sila nagiging rare at mahalaga. Ngayon, isipin mo ito. Hindi mo kailangang ipanganak na mayaman o artista para magkaroon ng ganitong aura. Ang kailangan mo lang ay disiplina at willingness na buuin ang sarili mo. Dito pumapasok ang Stoicism, ang pilosopiya ng pagiging matatag, disiplinado, at buo. Stoic reminder. Kapag hinabol mo ang validation, lalo kang lalayo sa sarili mong halaga. Pero kapag hinabol mo ang self-mastery, paninindigan, at disiplina, kusa na lang darating ang respeto at paghanga. At ito ang pinakatotoo. Hindi lang babae ang hahabol sa'yo. Kapag naging ganitong klaseng lalaki ka, hahabulin ka rin ng mga oportunidad, ng tiwala ng tao, at ng respeto ng buong paligid mo.
Hindi ka lang magiging attractive, magiging mahalaga ka. Kaya bago mo tanungin kung paano ka hahabulin ng babae, tanungin mo muna, ako ba ay lalaking may paninindigan, may direksyon, at may dignidad? Kung oo, hindi mo na kailangan manghabol. Dahil balang araw sila mismo ang hahanap-hanap sa presensya mo. Kung na-inspire ka sa video na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-share sa iba. Tandaan mo, ang totoong panalo ay hindi sa dami ng babaeng hahabol sa'yo, kundi sa uri ng taong nagiging ikaw habang lumalakad ang panahon.